Aktor at ngayoy Leyte Congressman na si Richard Gomez, sinupalpal ang alegasyon ni Albuera mayoral candidate Kerwin Espinosa na isang pamumulitika ang motibo sa pagtatangka sa kanyang buhay. Kasunod ito ng pagdawit ni Espinosa kay Richard at misis nitong si Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez sa umano'y tangkang pagpaslang sa kanya. Ayon kay Richard, na hindi dapat paniwalaan ang isang katulad ni Kerwin na walang kredibilidad at isang drug lord. Hindi umano ito gagawa ng anumang kabutihan sa sangkatauhan. Sinabi nito na maraming butas ang mga pahayag ni Kerwin. Bago nito ay sinabihan ni Richard si Kerwin na scripted o gawa-gawa lang ang nangyaring pamamaril sa kanya habang nangangampanya. Buwelta naman ni Kerwin na hinay-hinay ito sa paghusga, hindi naman daw siya katulad ni Richard na isang artista. Hindi naman ito acting, hindi naman ako tulad sa kanya na isang artista. Nagsasagawa naman ng investigasyon ang kampo ni Richard Gomez sa mga pangyayari upang alamin at mapanagot ang gumawa rito. Binaril si Espinosa nito lamang April ten habang nagkakampanya sa Barangay Tinagaan, Albuera. Tinamaan ito sa kanang dibdib at sugatan din ang kanyang running mate at kapatid nitong si Mariel Espinosa Marinay at ng isa pang menor de edad. Agad naman itong nakalabas ng ospital ng sumunod na araw. Si Espinosa ay isa sa mga katunggali ng bayaw ni Mayor Lucy na si Vince Rama, habang si Richard Gomez ay kalaban naman ng kaalyado nitong si Ching Veloso bilang congressional candidate sa ikaapat na distrito ng Leyte. Isinailalim na sa investigasyon ang pitong pulis ng Ormoc City na mga persons of interest sa umano'y pag-ambush kay Kerwin Espinosa. Inalis na rin sa pwesto si Police Colonel Ray Dante Ariza bilang hepe ng Ormoc City Police habang isinasagawa ang investigasyon. Inaasahang lalabas sa Lunes, April fourteen ang resulta ng ballistic sa baril at paraffin test ng nasabing pitong pulis.